Mukha kasing kain.
Naman ito kulit sana. Yo.
Kulit. Si Luna. Laging nanonood ng ano.
Palabasin nga sila.
Ikaw gusto mo, ikaw lumabas, ha? Ikaw lumabas, gusto mo?
Yung iyak pa sa akin.
Ikaw gusto mo lumabas, iyak ka talaga. <laughs> Tingnan mo. Magkita pa lang na ano, ang mukha, akala mo ano na eh.
Shh, Luna! Yung Luna, ano na? Langgana.
May nakita nga ipis. Kaya dyan pa lang yung ipis, di makakapasok sa atin eh. Kay naarangan na nila eh.
Pasok na gabi.
Malamang gumagapang dito. Ano ka ba? Hmm?
Sabi niya hindi makapasok.
Pilosopo ka talaga. Pilosopo ka talaga. Pilosopo ka.
No? May galit na. Ano?
Milky White. Milky White. Mukhang pagkain, no? Narasige pag search sa YouTube ug kaon. <laughs> Yan, mukhang kaldero na. <laughs> Yan, pinapanood niya. Kain na naman, kain. Tapos mamaya, ang papanoorin na naman yan, si, ano na naman, si, Wishy, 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 Wishy. Si ganun, ganun na naman. Kaya si ano, oy, Jigs TV eh, idol ka nito, oh. <laughs> Contest daw kayo, kain. Kanin lang, walang ulam. <laughs> Kanin lang. Wala, wag kayo mag-ulam.
Sa kanya, oh, kanin sa ulam.
Okay, pag kayo magkarerahan ni Jigs TV ng kain, kanin lang, walang ulam. Sino man nanalo sa inyo? Ha? Malakas kang kumain ng kanin eh. Sinong mananalo sa tingin mo?
Kuya, pinanood ako.
Tinatanong nga kita eh. Sino nga mananalo? Ha? Kala ko ba malakas ka? Mahinang nilalang ka rin pala eh.
Amo kung tamo pa ako.
<laughs> Wow. Sino kaya ang ano rito, ha? Baka ito mong sarado, ha? Ha?
Dilim oh. Parang ano, uulan na naman. <laughs> Tingnan mo si Silo na kinakalabit yung paa mo. <laughs> Ba't mo kasing... Ay, bakit ba kasi ganyan ang ano? Okay, bye. Kulit.
Tingnan mo si Armo. Mga taga-bukas. Sino nagdonasyon dun eh. Dulo yata.